Ayan, magandang gabi. Ah, nandito ako sa Al Habad Hospital habang naghihintay sa aking amo at pumasok siya sa trabaho niya. Ah, mag-Starbucks muna tayo. Ayan, maglakad-lakad tayo. Ayan, papunta sa <clears throat> ano, ah, ating sasakyan. Oh, ganda ng lugar dito. Oh. <clears throat> Yan, ang sarap mag-Starbucks. Starbucks muna tayo, mga friend. Samahan niyo ako sa aking paroroonan. Eh, yan oh. Yan. Yan, tambay sa eskwelahan, ay sa sasakyan. Okay. Yan, thank you very much. Bye-bye sa inyo. Ikot muna natin. Hmm. Uminom ng Starbucks. Yan, ayun, ganda yung kulay dun sa likod, oh. Yan, thank you very much. Bye-bye.